Hi guys, magandang araw. Yan ang puno ng kawayan namin guys. Manguha ngayon ako guys ng labong. Yan guys. Meron siyang labong guys na tumubo. Mag-adobo ako ng labong para may ulam mamayang gabi. Adobong labong. Yaw, hirap. Yung maraming ano guys, tinik. Siit. Mm. Yan guys. Sarap nito guys. Adobo. Adobo lang ako guys. Hindi ako maggata ngayon kasi walang niyog. Kaya mag-adobo na lang ako mamaya. Yan guys. Thank you for watching.